Ni Carlos Yulo. Ayan. Siyempre, um, ah, siyempre pag birthday, naghahanda, nag-celebrate, ayan, nag, nag ah, papakain ka sa mga kaibigan mo, sa kapitbahay mo, of course, sa pamilya mo. Pero iba naman itong ah, ah, si ah, Papa Andrew, ang ah, papa ni ah, Carlos Yulo, dahil siyempre, ah, marami pa silang mga obligasyon sa buhay, marami pa silang ah, ah, pinagkakautangan, marami pa silang binabayaran.
Driver? Ano ba? Ako nag-drive, di ba? Parang kung mag-drive ka, parang akala mo. O saan ka pupunta? Huwag ako sa...
So, hindi pa sila ganun ka ah, pwede maghanda ng pabongga.
Kumalma ka. <laughs> Kumalma ka.
So, ang ginawa lang ni Father, ni Mark, ay um, ah, ito pa lang si Angelica, palibasa si Angelica madiskarte talaga sa buhay.
Kumalma ka dyan, ha? Anong feeling mo dyan? Yan sa position mo na yan. Driver? Ano ba?
Ang ah, ginawa niya, nagluto lang siya ng mga spaghetti, tsaka yung mga ano lang, kasi pang kahit dun sa yung mga ka-office mate ni ah, Mark Andrew, eh, mapa, ano lang niya, mabigyan lang niya ng konting ah, ah, merienda, yon merienda.
Parang kung mag-drive ka, parang akala mo eh, sa'yo ang kalsada. Pwede ka, tumabi ka, oy, tumabi ka. Tabi-tabi. Ayan. Kasi marami sasakyang ano, naka, bibili kami sa, ayun si John, ayun si Macho Nunoy.
Pero wala talaga silang ano, wala talaga silang ah, handa at walang panghanda.
So pinag-drive kami ni Mami Angelica, ayan.
So kasi nga sabi nga ni uh, Missus Yulo, ni Angelica, eh ano ba ang uunahin mo, ang panghanda o ang pag-celebrate o yung pang-araw-araw na pangangailangan nila?
Diba? Ang saya-saya niya na, ha? That's good.
So tama nga naman na siyempre ano ba ang uunahin mo?
Kinakausap si Mami Angelica ng taga rito, ayan.
Ang pamilya mo muna kasi magse-celebrate-celebrate ka dyan, wala ka namang ah, talagang pera, 'di ba?
So tingnan mo ang pinagagawa namin, oh.
So ang, ang ang point dito, meron naman talagang pera sana kasi siyempre si Carlos Yulo ay may ah, hundreds of millions na pwede niyang i-celebrate talaga fa, ang ah, father niya ng isang ah, magarbo at napakagandang ah, birthday celebration dahil ito sana yung unang ah, birthday ng tatay niya na after niyang manalo ng gold ah, medal sa nakaraang Paris Olympics.
Ayan, for today's video. So, ayan, saan to? Sa, sa YouTube? Oh, YouTube to kailagay. Uh, sa YouTube. Ang aming driver ay walang iba kundi si Miss Angelica Panganiban Yulo. Ayan. Mga Baliwag. Pupunta kaming Baliwag. Umuwi ka nga, Isabela ka sa first. Diba? Ayan, oh.
Pero nasaan si Carlos?
Pupunta tayo sa Baliwag tayo.
<laughs> Nasaan siya, di ba?
Yes. Manok. Bibili kami ng Baliwag.
Wala, wala siya. Walang appearance, walang no show.
Doon tayo.
Um, hindi man siya, hindi man lang siya nagparamdam.
Ay, matapos mag mag-live, mag-live selling.
Pero may mga chismis ako ha.
So yan, uh, maraming salamat sa mga sumuporta kay Madam Angelica.
May mga chismis ako nasagap. Ito mga chismis.
Ayan, suportahan niyo po.
Oo, kumapit kayo dahil may chismis ako nasagap.
Subscribe niyo po si uh, Macho Nunoy. Suportahan niyo po aking YouTube channel, Macho Nunoy.
Parang
Maraming salamat po. Ay, nandito na nga tayo sa Baliwag, Lechon Manok. Baliwag, baka naman.
sabi ko kay Father na hindi ko alam
Charot lang. Wala pa naman pakialam naman sa atin ng Baliwag. Ayan. Ay, maraming sasakyan yan.
na yung um, hindi Ko alam kung anong, basta isang maliit
Miss Angelica Panganiban. Ayan.
pala, di ba? Magpasalamat pa rin kung uh, may regalo o ano.
Na kahapon pero andito pa kami sa kalsada.
Pero, Diyos ko, sa kanyang tinatamasa ngayon na kasikatan, tinatamasa niya ngayong uh, maraming pera.
Guess who kung sino ang aming... Uh... Ay, Diyos ko! Baka tumuwad ito! Huwag ka bumalik nito, Angelica Panganiban!
So, dapat, hindi lang dapat ganun ang ibigay niya sa father niya, di ba?
Diba?
So, kung ako noon talagang binigyan ko talaga yun ng bonggang selebrasyon, di ba?
Miss Angelica, oh, tingnan mo. Ah, may dala pa akong plato. Baliwan ngayon.
Kasi si father, love na love talaga niya si Carlos.
Yan.
Di ba? Nakita niyo naman nung uh, um, dumating si Carlos at nag-motorcade, talagang andun siya sa baba ng uh, kalsada, nagwawagayway, anak, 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 kaya nagsisigaw siya ng anak, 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 ganyan.
O, di ba? Ganon. Ayan siya, oh. Driver namin for today's video. Yan. Kumalma ka dyan, ha? Kumalma ka.
Tapos meron siyang placard na yung mga kaibigan niya na, Carlos, andito ang papa mo.
Ay! Kumalma.
So, yun yung talagang bumuhos talaga ang emosyon ng tao nung nakita yung uh, banner nila na andun yung father niya.
Kumalma ka dyan! Ah! Diyos ko, hindi kayo tumuwad ito! Ang aming driver ngayon. Oo. Ayan.
So, uh, ito talaga si Mark Andrew, talaga sobrang love na love niya talaga si Carlos.
Ayan. Saan ba tayo pupunta?
Kaya parang uh, isa siya sa nahirapan.
Malapit na pala dito. At pabalik na kami.
Hindi lang si Angge, kundi si, hindi lang si Angelica ang nahirapan.
Nakabili na kami ng...
Maging ito, eh, tahimik niya na nilalabanan niya yung mga nangyari sa kanila dahil uh, siyempre naman anak nila yun, kahit papaano mahal na mahal nila yun at wala silang uh, karapatan na tumanggi at wala silang karapatan na itakwil dahil anak nila ito.
Nakabili na kami ng lechon manok. Yan na. Ayan. Oh, Diyos ko. Ay, bongga. Mag-drive si uh, Angelica Panganiban Yulo. Pabalik. Ayan. Tatlong, ano, tatlong order na. Ay, tatlo yan. Diyos ko, parang...
So, uh, lihim nilang nilalabanan yung kung ano yung nararamdaman nilang sakit nung time na yon na hindi nila nayakap, hindi nila na uh, halikan ang kanilang anak, di ba?
Kukulangin tayo sa dalawa nila. Ay, dalawa. Ah, oo. Kasi mara... Ay, kuya, tumabi ka para may, ano, makadaan. So, huwag niyo kalimutan, subscribe yung aking YouTube channel, Mansion Honor. Thank you very much po.
Kasi uh, bilang magulang, mahalikan mo lang, mayakap mo lang ang anak mo, sobrang pasasalamat mo na, sobrang ang parang blessed na blessed ka na, di ba?
Subscribe for more videos. Thank you so much.
Parang hindi mo na hindi mo na uh, maramdaman yung, hindi mo na maipaliwanag yung nararamdaman mo dahil sa sobrang kaligayahan. So, yun ang uh, point ng mga magulang na kapag uh, yung mga anak naging successful, parang sila na rin ang naging successful. Tandaan niyo yan, na kapag ang mga anak nyo ay successful, ang nararamdaman nyo rin sa buhay nyo ay successful din. Kasi sila yung ano mo, sila yung bunga ng inyong uh, pagmamahalan, sila yung bunga ng uh, inyong uh, uh, mga, siyempre pinaghirapan, dahil napalaki mo yan, pinaghirapan mo yan, di ba? Na, na ano ako. Pero, um, ang, ang point dito, sana man lang nagkusa si uh, Carlos na uh, tawagan si Papa niya. Sana tinawagan si Papa niya kasi as of this time, uh, hindi ko pa naman nakakausap kung kagabi ba tumawag o anong ginawa. Pero uh, sa pagkakaalam ko talaga, walang party. Walang party, walang selebrasyon, wala kahit ano. Kasi tinatanong ko pa ulit-ulit si Angge na may, may selebrasyon ba? Wala. Uh, at uh, isa sa mga dahilan din kung bakit uh, walang selebrasyon dahil apat pala yan sila na sa loob ng bahay, apat sila na puro October ang uh, birthday. So, uh, yung lola niya, yung tatay niya, si uh, si uh, Mark Andrew, at isa pa. Pero apat yan sa pamilya ni Angge na may birthday ngayong October. So sabi nga ni Angelica, kung hahandaan ko sila, saan ako kukuha ng pera? Ano, ano ako mayaman, di ba? So, ganoon na lang niya. Sabi nga ni uh, Angelica, lilipas din yan, di ba? Sabi nga niya, pag birthday daw niya, sabi ni Angelica, naglalaba lang siya. Di ba? Parang ordinaryo lang sa kanya yung birthday. Kumbaga, ganoon naman talaga tayo mga mahihirap, hindi naman natin ini iniisip kung ano yung panghanda, iniisip natin kung anong makakain natin kinabukasan, kung anong makakain natin ng pamilya natin, kung anong pwede natin i-serve sa pagkainan. So, yun yung iniisip natin. So, tama lang naman na um, yung uh, desisyon ni yung desisyon ni Angge na huwag na mag-celebrate, ah, huwag nang maghanda. Pero yung pwede naman siguro yun magsimba, di ba? Kasi kung wala naman talaga pera, huwag pilitin, di ba? No, pero kung tutusin, meron, di ba? Meron kayo ba? Ah, kayo ba kung birthday nyo, natitiis kayo ng mga anak nyo? Sino dito ang uh, comment nyo kung sino dito ang mga magulang na kapag birthday nila, hindi man lang sila nababati ng kanilang anak? O, meron kaya dito? So, tingnan natin kung meron, di ba? Pero kung meron, ipagdasal na lang natin na sana matauhan sila, sana maging maayos ang buhay nila, sana uh, maging maging uh, successful pa sila kasi baka pag super successful na sila sa buhay, ay maging maalala nila tayo, ma maalala nila yung mga magulang nila na nagpalaki sa kanila, maalala nila na uh, meron pala silang pagkukulang sa kanilang mga magulang. So, pagdasal na lang natin. So, uh, alam ko pinagdadasal din ni, ni, ni Mark at saka ni Angelica yung anak nila na si Carlos kasi nga, siyempre wala siya, wala sa kanilang uh, pangangalaga at uh, uh, pinagdadasal nila na sana maging okay lang, okay lang ang maging takbo ng buhay niya kasi mahirap kapag wala ka ng pamilya at uh, masangkot ka pa sa hindi magandang uh, uh, issue, hindi magandang uh, uh, nangyayari. So, uh, tama lang na ipagdasal niyo na lang dahil darating ang oras din magkakaroon din ng magkakaroon ng space din yan. At alam ko si Carlos eh uh, andyan lang yan at uh, kung uh, uh, sakaling uh, Uh, magkaroon na siya ng uh, pagkakataon. At pag nababanggit ko si Carlos, naiiyak ako. Diba? Pag andyan na yun si, uh, si Carlos, pag na, ano na, pag naliwanagan na siya, eh, malam- malamang uh, pupunta at uh, magsusorry at pupunta at uh, hihingi ng sorry yan doon mismo sa bahay nila. Kasi welcome na welcome pa naman sila eh, di ba? Welcome na welcome pa naman nila si Carlos anytime na gusto mo pumunta ni Carlos sa bahay nila. Welcome na welcome at hindi pwedeng pagsarahan siya ng pintuan. Yun lang, yun lang po ngayon mga kaibigan ang ating topic for today's video. At uh, paalala ko sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na kayo ha, para updated tayong lahat. Maraming salamat! Bye-bye!
Wait lang po.